hundred ten dalawa. So, sixty-seven. So, thirty-five thousand. So, isang truck. Ah, isang truck ang parating, may kasamang mga kalabaw tsaka baka. fifty thousand ang asking price. Guys, tamang kalabaw. Nabili ng one hundred seventy-eight thousand. Okay, ayan, seventy-eight thousand. Partida one fifteen bawat isa. So guys, so one seventy-four dalawa. Guys, so ninety thousand lalaki. Guys, so one hundred ten asking price. Mestiza. Guys, so fifty-five thousand ang asking price. Guys, so sixty-two thousand. Good afternoon guys, and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Today is October twenty-five, twenty twenty-five. Alamin natin ang presyo ng mga baka. Okay guys, let's go. Ito guys, so one hundred seventy-eight thousand. Nabili ng one hundred seventy-eight thousand. Okay. L A, L A Ranch ng uh, Pampanga. Guys, so dito yung mga malalaki. Guys, so ayan, seventy-eight thousand. seventy-eight thousand. Yan guys, so partida one fifteen bawat isa. Ayan. Dalawa. Nakasama yung isa. Sa tatlo. So guys, so one seventy-four dalawa. Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Yan, tinatatakan na.
Guys, so ninety thousand lalaki. Magagamit na. Saan galing na baka yan, sir? Saan galing na baka? Pozorrubio. Tabuyok. Guys, so baka ng Pozorrubio. Panggamit. Ang isa, laki din. Sir, thank you. Guys, so loading. Uh, guys, so one hundred ten asking price. Guys, so isang truck. May kasamang kalabaw. Guys, ayan, partida one fifteen. Dalawa. Yung isa. Partida one fifteen, dalawa. one hundred twelve ang tawad sa gwapo. So, ayan. fifty-five thousand asking price. Lalaki. Guys, so one ten, dalawa. Partida. Ito isang truck. Ah, may dalawang kargang baka. Guys, so forty thousand asking price.
Ito guys, so partida ninety dalawa. Yung isa at iyon ang pangalawa. Ayan. Partida ninety dalawa. Dito lang yan sa Urdaneta City Livestock Market. Every Saturday ng hapon ang transaction po o ang bentahan ng mga baka. Yan sa kay Castro. Castro ng Mapandan yan. Mestiza.
Sixty-five, hindi ka na nagbawas. Hindi ka na nagbawas daw.
Yes, so forty-five thousand ang asking price. Yes, ang laki. Okay, so one hundred ten partida. Lalaki. one hundred ten dalawa. So sixty-seven. Ayan, sixty-seven thousand.
Boss, bossing.
Ay. Lalaki.
Mura lang sa turo, boss.
<laughs> thirty-five sa turo. So thirty-five thousand. Yes, so pa isang truck ang parating, may kasamang mga kalabaw tsaka baka.
Guys, so fifty thousand ang asking price. Guys, tamang kalabaw. Guys, so fifty-five thousand ang asking price. fifty-five thousand. Babae. Guys, so fifty-five thousand. fifty-five, kagagamit lang. Guys, so sixty-two thousand. sixty-two thousand. Kasama pa yata yung ano, anak. Okay guys, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa masusunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. At huwag niyo po rin akong kali-, kalilimutang i-follow sa aking Facebook page, K L M C LEO'S TUP T V. Again, hanggang sa muli, see you!